Ug ning bahin na mga higala atong makauban sa Pikas Linya ang Provincial Social Welfare Officer for Maguindanao, Ministry of Social Services and Development sa B A R M M, Ma'am Eman Panondi. Welcome to Radyo Pilipinas Davao, Ma'am Eman, and thank you so much po sa panahon na ibinigay po ninyo sa amin.
Hello po. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh po and um, good afternoon po sa ating mga tagapakinig.
Ayan, good afternoon din po sa inyo, ma'am. Mangangamusta lang po kami, ma'am, sa sitwasyon po dyan sa inyong lugar. Because napabalita po na matindi po yung naging epekto ng uh, sobrang uh, yung um, uh, pag-ulan-ulan dyan sa Maguindanao del Sur, particularly sa Datu Piang.
Yes po, ma'am. Um, as of now, actually po, uh, May twenty-seven, uh, five thirty A M po, meron pa rin po tayong reported po na fifteen municipalities out of twenty-four na affected.
Mm-mm.
That is composed of one hundred thirty-three barangays and fifty-five thousand one hundred twenty-four families.
Mm.
So, uh, ang pinaka uh, highly affected po natin dito ay ang uh, Datu Piang mm-hmm. dahil meron mga evacuation centers and I D P po tayong reported sa kanila.
Mm-mm. Ah, hanggang ngayon po ba, ma'am, may mga ta- may mga kapatid pa rin po tayo na sa mga evacuation centers?
Yes po, ma'am. Uh, basically po sa Datu Piang, may anim pa rin po tayong evacuation center at isa pong evacuation site.
Mm-mm.
The same din po sa Datu Saudi, ma'am. Meron pa rin po tayong existing po na evacuation site po sa Datu Saudi.
Mm.
However, sa atin po sa D A M, sa Datu Anggal Midtimbang at sa Ampatuan, close na po at naka-uwi na po sila sa mga tahanan po nila.
Mm-mm. Okay. Kamusta naman po ang sitwasyon ng mga evacuate, uh, evacuees natin ngayon, ma'am? Um, may ano na po ba, parang may time frame po ba tayo kung hanggang kailan lang po sila mamamalagi doon?
Okay. Um, as per information po, ma'am, no, sa ating M-Dream at sa Municipal Social Welfare Officer po natin sa Datu Piang, uh, currently po hindi pa po nagsasubside po, no, yung, yung yes po.
Ah.
Uh, however, nakapag-extend na rin po tayo ng tulong sa kanila, that is both uh, food items and non-food items po, no, from M S S D and uh, uh, kasama rin po, no, yung mga line agencies po natin, uh, that, that is Tabang and M I L, ay, ang BARMM Ready po.
Mm-mm. Okay. Ayan. Ma'am, mga ilang mga families pa po ngayon ang nasa mga evacuation centers po?
Um, more or less po, ma'am, no, ngayon ay nasa uh, one thousand forty-five families pa po, uh, composed of seven uh, evacuation center pa po yung uh, nasa Datu Piang.
Mm. Medyo marami pa po itong one thousand forty-five families, ma'am, no?
Yes po.
Opo. Pero ito po yung mga pamilya, ma'am, na yung bahay po nila ay hanggang ngayon lubog pa rin po sa baha, kaya po hindi pa po sila makakabalik doon.
Yes po, ma'am. As of today po, uh, this this morning lang po yung, yung update po ng report. Nandun pa rin po sila sa evacuation center.
Mm, okay. Ah, how about naman yung mga damaged properties, ma'am? Ah, may mga naitala po bang nasirang mga bahay dahil po sa pagbaha?
Uh, meron din po, ma'am. Actually, we have two uh, uh, reported damage po that is totally and partially damaged.
Mm.
Meron po tayong five recorded na totally damaged. That is three for Ampatuan and two po sa Rajah Buayan.
Okay. Mm-mm.
And uh, we have also thirteen recorded po na, uh, reported po na partially damaged.
Mm-mm.
That is yung nagkaroon po ng flash flood po sa Datu Anggal Midtimbang. Dalawa pong uh, houses ang uh, partially damaged.
Mm-mm.
One for Talayan, five for Rajah Buayan, and five po sa Datu Salibo.
So ito, mm-mm.
However po, uh, however, pina-facilitate na rin po ito ng ating mga municipal social welfare officer na uh, masali po, no, yung mga damages or yung mga beneficiary po, uh, yung mga uh, pamilya po na nawalan po ng tahanan or partially or totally damaged na mapasok po sila sa emergency, emergency shelter assistance po.
Mm-mm. Mm, may mga emergency shelter assistance po tayo dyan, meaning uh, mabibigyan po sila ng certain amount para matulungan po silang makabangon muli.
Yes po. For uh, actually po, for the partially damaged under E S A, we can uh, we can extend uh, financial assistance for the minor and major po, fifteen thousand to thirty K.
Mm-mm.
And for the totally damaged po, depende po ito sa assessment ng ating municipal social welfare officer that would somehow amounting to thirty thousand to forty thousand po.
Ay, wow. Malaki. Okay. Ayan, ma'am, balikan ko lang po yung sitwasyon ng ating mga evacuees. Ma'am, um, sapat po ba ang, ang supply natin uh, to feed and to uh, give uh, the needs of our uh, kining mga evacuees dyan sa mga evacuation sites natin ngayon?
Um, uh, so far po ma'am, ang M S S D po ay na-priority, no, nabigyan natin po ng priority yung mga nasa evacuation centers uh, from uh, Ampatuan, from May, that is uh, from May eighteen until May twenty-one.
Mm-mm.
So lahat po, no, uh, naka hundred percent po tayo ng nabigyan po sa mga evacuation centers ng needs mo nila, needs po nila.
Mm-mm.
That is both uh, food items and non-food items. And also po, uh, meron din po tayong shared duties, no, with uh, the Ministries of B A R M and um, sa L G U din po. Of course, nagbibigay rin po ang L G U natin uh, ng tulong
Mm-mm.
Um, meron din po sa BARMM Ready and it's a helping uh,
Okay.
welfare goods.
Opo, uh, medyo cutting out po ang ating signal, uh, Ma'am Eman. Uh, but anyway, um, okay na, uh, okay po itong ano, ma'am, no? Marami po pala tayong mga, uh, mga agencies na nagtutulong-tulungan po diyan sa ano, sa uh, sa rehiyon po. So, uh, pa, or, so we're confident na we can sustain ito pong um, resources po natin na kailangang maibigay doon sa mga evacuees on site.
Yes, ma'am, inshallah po. So we are also uh, uh, under monitoring pa din po, no, para doon po sa mga, uh, sana po hindi na po madagdagan, but we are monitoring po sa ating mga M-DREAM at M S W O po doon sa mga possible po na dadagdag sa, sa list of affected.
Oh. Mm-mm.
Hopefully po sana hindi na po madagdagan.
Opo. Pero yun pong mga affected families, ma'am, na hindi po uh, hindi po nila piniling uh, mag-shelter doon sa may evacuation sites, meron din po ba silang uh, natanggap na mga assistance from the government po?
Um, basically, ma'am, their local government unit po, no, the, the L G U uh, somehow uh, um, will extend help po for them, no? And of course po, we have also the provincial government. We will talk po with uh, provincial, uh, we had talked with the provincial government po and pina-finalize na lang po yung um, delivery plan po and distribution plan po sa mga municipalities dahil medyo marami-rami po yung um, five thousand po na families na kailangan pong i-priority.
Mm-mm. Mm. Yes. So ito pong mga naitala, ma'am, na more than fifty thousand families will definitely receive assistance from the L G U and the P L G U.
Uh, expected sana, ma'am, na uh, the, the L G U, their L G U will somehow cater po, no, yung mga family.
Okay. Ayan. So, uh, of course, the L G U has uh, a duty na i-monitor po yung kanilang mga nasasakupan uh, within their area of responsibility, kung sino-sino po doon yung mga naapektuhan, nasa evacuation centers man o wala.
Yes.
If those who are who remained in their houses and were affected by the flood, they will be assessed, ma'am, no, by their uh, M S W D Os respectively, and uh, doon po malalaman if they qualify for the assistance na galing sa L G U at saka P L G U. And kung ano po yung klaseng assistance, food and non-food, and uh, kung maging eligible din po sila to receive cash assistance.
Yes po, ma'am.
Okay. How about from the national government? Ma'am, may natanggap na po ba tayo ng mga tulong from the national government?
Um, actually po ma'am, as per report po ng ating mga uh, M D R E A M and Municipal Social Welfare Officer, meron pong uh, um, pumasok po, no, from P C S O na Charitimba yung tawag po.
Mm-mm.
So, uh, per, uh, hindi po siya naka per municipality, parang selected lang din po ito siya na municipality po yung nabigyan po. So, some of that uh, are Ampatuan, um, Datu Salibo, Datu Piang, um, ito po, ito yung nasa record ko po.
Mm-mm. Okay. So far, ma'am, may initial assessment na po ba as to the amount ng uh, damage sa inyong lugar po uh, in terms po of uh, infrastructure and agriculture?
Um, so far, ma'am, uh, as per report po, ay hindi pa po nare-reflect yung total damage po, no, kasi fluctuating po kasi yung uh, nangyayaring uh, record po dun sa damage sa, sa crops. So, uh, it's more on yung mga damages po sa house yung ating pong na-monitor po sa, sa kanilang shelter po.
Mm-mm. Ah, okay. May, may initial amount or partial amount po tayo niyan, ma'am?
Um, ang ating pong uh, provincial uh, P D R E A M uh, office po, no, uh, ay hindi pa po nabibigay sa atin yung information po regarding the, the total damage po sa Maguindanao del Sur kasi po yun po ay uh, dahil sa uh, hindi pa po <laughs> napa-finalize po yung, yung total amount po ng damage.
Mm-mm. Sa ngayon, ma'am, ano po ang weather condition natin dyan, ma'am?
Um, uh, report po ngayon, no, uh, medyo alhamdulillah ay uh, maganda po yung sa area. Hopefully po sana po tuloy-tuloy na po ito. Medyo um, uh, maaraw po dito ngayon sa Maguindanao del Sur, ma'am.
Ah, okay po.
So hopefully po sana po ay tuloy-tuloy na po.
Mabuti naman po. Mm-mm. Pag may gusto pong mag-donate, ma'am, para sa mga kababayan natin dyan sa Maguindanao del Sur, ano-ano po yung mga uh, nangungunang pangangailangan po ng mga kapatid natin sa mga evacuation centers na pwede pong maibigay na donation for them?
Um, uh, actually, uh, it's more on the food items, ma'am, dahil medyo doon po tayo, uh, even the, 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 the line agencies ay medyo, uh, dahil sa dami po ng priority, ay medyo nagkaka Uh, kulangan po, no, ng, ng food items.
Mm-mm.
So uh, we would, of course, alhamdulillah, inshallah, we will appreciate uh, the, the, the aid of uh, the food items po na mabibigay po sana sa mga affected families po natin.
Mm-mm.
That is somehow uh, a rice or any uh, uh, pwede po nilang makonsumo po hanggang sa hindi pa po sila uh, makakabalik po sa kanilang tahanan.
Mm, food. Opo. May estimation po ba tayo, ma'am, na based po dyan sa uh, record po ng available resources po natin for the evacuees, no? Ito pong mga food items, mga ilang araw na lang, hanggang sa ilang araw na lang po ba itong ating uh, stock na supply for them?
Um, actually po, ang last po na ating uh, uh, nabigay po, no, dito sa mga evacuation center, that is May eighteen and the recent is May twenty-one. So, uh, uh, our M S W O naman po ay magno-notify naman po sa amin whether kung nakabalik na po ba yung mga families, wala pa.
Mm.
And then we will uh, conduct another round po.
Mm-mm.
Titingnan po natin yung situation nila para makapag-provide po tayo ng another round of uh, aid po, ng assistance po.
Ayan. Ma'am, ingat po kayo dyan, ma'am, and uh, maraming salamat po sa inyong time na binigay po ninyo dito sa amin sa Radyo Pilipinas. Baka po meron kayong gustong uh, ihatid na message, ma'am. Last message po para sa ating mga tagapakinig.
Um, thank you po. Um, para po sa ating mga tag- tagapakinig po, no, lalong-lalo na po doon sa ating mga kapamilya po na nasa evacuation center, uh, maging mapanuri din po, no, sa mga uh, sa sitwasyon po sa ating evacuation center. Kapag ka meron pong mga uh, pagka, pagka po meron pong mga uh, uh, na-experience po na pang-aabuso or na-witness po na pang-aabuso, wag po kayong maging uh, Uh, matakot po, no, na lumapit po sa ating barangay, sa kapulisan at sa ating Municipal Social Welfare Officer para po uh, mabigyan po kayo ng sapat na protection.
Mm-mm.
Dahil usually po, ma'am, kapag ka nasa evacuation center, samot-sari na po, no, samot-sari na po yung mga uh, form of possible, possible lang naman po abuses na pwede nating ma-experience.
Mm.
So, Uh, yun po, we are encouraging you po na kapag uh, kayo po ay nakaranas or naka-witness po, huwag po kayong matakot po na lumapit po sa inyong barangay, sa kapulisan po at sa ating M S W O.
Ma'am, thank you so much for the time and uh, sana po ay agad po na makarecover ang inyong province, lalo na po yung mga affected families po ng uh, pagbaha dyan sa inyong area.
Yes po. Thank you so much po. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat din po.